Hi guys! For today's video ay andito ako sa salon kasi ako'y magpapaayos ng buhok. Diyos ko, kita niyo naman ang tsaka-tsaka na talaga ng aking buhok. Oh, di ba? Oh, siya. Sige, ang dami na sigurong garapata. Ay! Oh, siya, linagyan na ng gamot. Tapos ito, hinugasan na ni ate para na may anod na yung garapata sa aking buhok. At syempre, ayan, pinapatuyo na ni ate kasi lalagyan na yan ng hair treatment kasi super dry na. So, ayan na nga, for the blower na si ate. Kasi daw talagang hindi pa rin nawawala yung aking mga garapata. Charot! <laughs> So, ayan, lalagyan yan ulit ni ate ng gamot kasi kukulayan yung aking buhok. So, kaya ayan, inaayos niya na. And para daw nga magpantay na yung kulay ng aking buhok kasi tsaka na talaga. Diyos ko, ilang months din kasi di ko napaayos yung aking buhok. Ayan, sabi nga dyan ni ate, kasi naman di mo pinapaalagaan ng maayos yung buhok mo. Sabi ko, ate, busy kasi kaya ayan, minsan nakakaligtaan ko yung dapat eh magpapatreatment ako. Kaya ayan, tingnan mo na, nag-rubberize na yung buhok ko. Kakapakulay ko, tapos di ko naalagaan, and then pumangit na rin. Tapos sabi ni ate, huwag ka mag-alala, akong bahala. At aalagaan natin yung buhok mo ulit para gumanda na ulit. <laughs> Ay, talaga naman. Talaga naman love na love ako ni ate dito. Alam nyo guys, lagi ako nagpapaano dito sa salon. Dito na talaga ako nagpapaayos ng buhok since nung lumipat kami dito sa lugar na to. Kasi malapit lang sa amin, tsaka mababait naman yung staff. Ayan, tulad na ni ate, minsan chinichika ako tungkol sa buhok ko kasi daw ang dami kong garapata. Eh, joke lang. So, wala naman ako guys garapata. Oban marami. Ay, <laughs> ganun talaga. So, alam nyo ba guys, nagkaroon ako ng oban grade six pa lang ako. And then, hanggang sa dumami na lang ng dumami. So, nasa lahi talaga ata namin yung ubanin. And syempre, kasama na rin yan kasi tumatanda na tayo. Pero yung garapata talaga, ewan, hindi na talaga nawala-wala. Eh, hindi, joke lang po, wala man po akong kuto. Ano ko lang yun, itchus-itchus ko lang. So, ayan na nga, for the lagay na sa atin ng kulay. Ayan, para daw gumanda na ulit yung kulay ng aking buhok. O, diba? Talaga namang ang ayos ng pakakaano ng layered by layered talaga ng buhok ko para talagang malagyan lahat ng kulay. O, ayan, talagang inaayos niya talaga. Diyos ko po, alam niyo ba, wala kasi akong kakontentuhan sa buhok ko kung ano-anong pinagagawa kong kulay. Minsan mag-golden brown ako, minsan naman, basta walang kakontentuhan. Ewan, sakit na ata yun nating mga babae. So, ayan na nga, for the blower na ulit sa ate. Pero alam nyo ba guys, okay lang naman yan. Kung dyan naboboost yung confidence nyo, yung magpaayos kayo ng buhok, magpalinis ng kuko, mag-makeup, go ahead. Walang masama dyan as long as eh, kaya naman. At saka, binabudgetan naman talaga yan natin, yung pagpapaganda. Hindi naman tayo nagpapaganda para sa iba, kundi para sa ating mga sarili. Yung ma-fulfill natin yung maganda bilang babae. Ganun. So, ayun na nga guys, ang ipapakulay ko pala dyan ay ash blonde with golden brown. Basta ganun, mix. Ewan ko.
<laughs> So, mala- palagi akong ano guys, nag-eksperimento ng kulay ng buhok. Pero minsan naman pinapaubaya ko na kila ate kung ano yung sasabihin ko lang sa kanila, ate, alam mo na kung ano yung babagay sa akin. Pero gusto ko yung iba naman, pero magmumukha akong fresh. Ay! Ganon. Ganon talaga guys, diba? And ayan, mga for the lagay na naman si ate, treatment ulit. Diyos ko po, sandamakmak na treatment yung ginagawa ni ate sa akin. Kasi nga sobrang na-damage talaga yung buhok ko. So, yun. Ewan ko ba guys, wala kasi akong kakontentuhan sa buhok ko.
So hanggang dito na lang. Bye! Love you all!